Samantala, sanggol sa lalawigan ng La Union, pinatay ng sariling ama. Matapos nito, nagpakamatay din ang naturang ama. Nakaalerto, Vic Alhambra.
Isang lalaki ang nagpakamatay matapos umano nitong patayin at barilin ang sanggol na anak sa barangay Bumbuneg, San Gabriel, La Union. Sa loob umano ng kanilang bahay, pinatay ng 35 anyos na sospek na si Ronald Despi ang kanyang 2 weeks old na anak na si Ronaldine. Tinamaan naman sa kamay ang asawa nitong si Judith Despi na isang negosyante. Kasalukuyan itong ginagamot sa ospital. Ayon sa investigasyon ng pulisya, kalibre 38 baril o paltik ang ginamit sa pamamaril. Dinala naman ito sa crime lab para sa ballistic examination. Ang gulong selos at problema sa pamilya ang tinitignang motibo ng pulisya.
Ginawa pa namin lahat para malaman kung ano talaga yung motibo ng suspect, bakit niya nagawa yung krimen na yun.
Samantala, dinala muna sa punerarya ang labi ng dalawa na sasailalim sa otopsiya at paraffin test. Mula dito sa lalawigan ng La Union, ako si Vic Alhambra, naghahatid ng Balitang Amianan.
Daan-daang bala ng baril naman nakumpiska sa tatlong bahay sa bayan ng Pagudpud, Ilocos Norte. Dennis Gabriel Alipio, pasok!
Daan-daang bala ng matataas na kalibre.